So guys. So guys, nag-video lang tayo kasi may napulot tayong cellphone. At tingnan natin. May password. Ayan. So, ang gagawin natin guys, isusoli natin sa police station. Pag may napulot tayo, isusoli sa police station. Kaso lang dito sa cellphone na to, pag mga ganito, meron niyan tinatawagan para sa number ng may-ari. So, tatawagan natin at isusoli natin mapag-meet tayo sa kanya. Kaso lang, abala. So, kung sa Pilipinas to guys, <gasps> pera na to, di ba? Kaso lang dito, hindi mo siya pwedeng gawin na uh, ibenta or syempre, di ba? Hindi naman natin kailangan yun eh. Tsaka, may may-ari talaga ito, may kanya nito. So, bawal gumawa ng mga kalokohan dito guys. Gaya na pag may napupulot kayo mga A T M, wag na wag nyo ikakaskas. <laughs> Kasi yari, deport. Pero itong mga napupulot na cellphone, pwede siyang tawagan, tapos makokontak mo na may-ari. So kung wala ka naman time, ibalik mo na lang sa police station para dun sila yung kumontak sa may-ari. Pero ngayon, ah, tawagan natin siya. So lang malulobat na ako. <clears throat> So imi-meet na lang natin siya. Mamaya mag-video na lang pag nag-meet kami. At yun, sobrang lamig lang. So paalala lang guys, pag may nakita kayo mga bagay, isauli. Kasi hindi sa atin yan. At merong may-ari talaga niyan. So ganito sa Korea. <laughs> Pero sa Pilipinas, ewan ko lang. <laughs> Baka ibubulsa na. So tulo-tulo pa yung uhog ko. Sobrang lamig kasi ngayon guys, oh. So nakausap ko na siya guys. So matandang lalaki. So sa station na lang kami magkikita. Dahil malapit naman ako sa station. Pag ganitong malamig talaga nakakaluwa. Pero baka bigyan tayo ng reward, baka milyonaryo. <laughs> Hindi, siyempre hindi tayo hindi tayo mag-expect ng kapalit. Diba? Sapat na yung nakagawa tayo ng kabutihan. So ganito guys, ito ang view sa labas. Kahit malamig, lalabas tayo para isauli itong cellphone. Yan. So andyan na daw siya sa station. So dito na tayo guys. So maghihintay tayo sa kanya. Ewan ko kung asa na siya. Ito, dito tayo sa station na to. So ito lang yung itsura ng gabi. Samang pasyal na rin. Hmm. Ayan. At talaga naman napakalamig. Pero susoli natin to cellphone na to. Diba?
Ay, mga outfit ng mga tao ngayon dito, malamig na kasi sobra. Ayan. So habang naghihintay tayo guys, marami tayong nakikita. Ayan, mga tiis ganda. Sobrang lamig na pero mga naka miniskirt pa din. So guys, ito tumatawag na. 저기 바닥에 와서요.
예. 예, 안 그래도 버스에서 터뜨려서 아, 너무 thank you so much.
어. 네, 감사합니다.
아, 너무 고맙습니다. 아, 네.
Bye bye. So, ayun na siya guys. Ganun lang, simple lang. 잘 가요.
아, 예, 바이바이.
Sapat na yung nakatulong, binigyan tayo ng pagkakataon para maging mabuting tao, kaya laging gumawa ng tama para more blessings.
Good deeds.